Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, meron din sana akong itatanong. Yung kasing kapitbahay namin, inilipat niya ang mohon na nasa boundary ng lupa namin. Dahil sa ginawa niyang paglipat ng mohon, lumalabas na lumiit ang aming lupa. Ano kaya ang pwedeng ikaso sa kanya, attorney? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kasuhan ang taong nagbago o nag-alter ng boundary marks o yung tinatawag na mohon? May mga sitwasyon na inililipat ng kapitbahay ang boundary marks o mohon. Lumalawak yung kanilang lupa habang lumiliit naman ang lupa ng kapitbahay nila dahil sa pagbago ng lugar ng mohon. Mabuti sana kung isang pye lamang ang nabago, pero may mga sitwasyon na ilang metro ang na-alter, ilang metro ang nabago, ilang metro ang nakuha sa kanilang kapitbahay. Ang tanong ngayon, pwede bang kasuhan ang gumawa nito? Isang paglabag sa batas ang ilipat at baguhin ang kinalalagyan ng mohon o boundary marks. Ang taong gumawa nito ay maaaring kasuhan ng violation ng Article three one three ng Revised Penal Code na inamindahan ng Republic Act one oh nine five one. Ito yung nakasaad sa batas. Any person who shall alter the boundary marks or monuments of towns, provinces, or states, or any other marks intended to designate the boundaries of the same shall be punished by arresto menor or a fine not exceeding twenty thousand pesos or both. Maliwanag na ang sino mang tao na baguhin ang mga boundary mark o monumento ng bayan, probinsya o state o anumang iba pang marka ng mga hangganan ay parurusahan ng arresto menor o pagkakulong ng mula isang araw hanggang thirty days o multa na hindi hihigit sa twenty thousand pesos o pareho, multa at kulong.
one hundred pesos dati ang multa, pero sa ilalim ng Republic Act one oh nine five one na nag-amenda ng Revised Penal Code, ginawa itong twenty thousand pesos. Kaya sa ating viewer, maaari kang magsampa ng reklamo sa inyong barangay para mapag-usapan at ayusin itong ginawa ng iyong kapitbahay na paglipat at pagbago ng boundary o marka ng iyong property. Ang altering of boundaries and landmarks sa ilalim ng Article three one three ng Revised Penal Code ay dapat dumaan muna sa katarungang pambarangay. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!